Aries, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 10 at number 20, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 20, number 17, number 25, number 42, number 31 at number 13 na gabay ng kapalaran. Taurus, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 13 at number 20, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 25, number 42, number 16, number 37 at number 13, na gabay ng kapalaran. Gemini, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 14 at number 18, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 12, number 36, number 6, number 17 at number 40, na gabay ng kapalaran. Cancer, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 8 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 3, number 36, number 28, number 10 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Leo, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 15 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 40, number 5, number 19, number 8 at number 32, na gabay ng kapalaran. Virgo, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 5 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 41, number 15, number 29, number 20, number 31 at number 6 na gabay ng kapalaran. Libra, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 17 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 14, number 19, number 28, number 6, number 36 at number 33, na gabay ng kapalaran. Scorpio, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 10 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 16, number 31, number 45, number 3, number 42 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 19 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 25, number 10, number 27, number 33, number 43 at number 9 na gabay ng kapalaran. Capricorn, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 19 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 4 at number 5, at sa lotto ay number 19, number 6, number 37, number 25, number 40 at number 13, na gabay ng kapalaran. Aquarius, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 4, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 10, number 32, number 44, number 3 at number 16, na gabay ng kapalaran. Pisces, mahirap talaga ang magmahal dahil ang dapat ay puro pagpapasensya, at punong-puno din ng kaligayahan, dahil doon nanggagaling ang tunay na kasiyahan. Pag may pasensya, ay gaganda lalo ng unawaan ng pag-iibigan, na maligaya, at sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 15 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 18, number 25, number 42, number 33, number 5 at number 47, na gabay ng kapalaran.